Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangolekta ng barya, kaya tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat sa inyo sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, dito sa aking munting channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-uusapan po natin ngayon, mayroon na naman tayong pag-uusapan, isang barya. Ayan. 1 peso po ang ating pag-uusapan. Ayan ang ating pag-usapan, hindi pala. Ayan. Ang pag-uusapan pala natin, ito po. Ayan. 25 centavos po, year 1960. Ayan. Nakikita nyo po ang isang babae, may hawak po na hammer. Ayan. Nakaharap po sa atin. Ayan. Handang mamalo po. Dito naman po ay makikita natin na isang imahe po ng isang leon at saka isang agila and then tatlong bituin and then Central Bank of the Philippines. Ayan. Yang leon po ay simbolo po ng Espanya. Yang agila po ay simbolo po ng Amerika. Yang tatlong bituin po ay sagisag natin tulad ng Luzon, Visayas, Mindanao. Bago tayo masimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1950 hanggang 1963. Value nito 25 centavos po. Ayan, currency piso 1957 hanggang 1967. Composition po nito ay brass. May bigat lamang itong 3.8 grams, may habang 19 mm. May kapal po naman itong 1.45 mm. Hugis po nito ay bilog. Orientation nito coin alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya nito noong August 31, 1979. Number N-5996, reference number 186. Ayan, coat of arms ko ang kanya nasa likod po. Ito pong year 1960, ito po ay 32%. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, ito po ay 40 million lamang. May price na po ito doon sa ating numista.com, ang ating mga kolektor. Ayan. Yung kanyang very fine 14, extra fine 40, almost uncirculated 40. Ang circulated nito ay 40 pesos din. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating ebay.com, nakakita tayo nagbebenta doon ng $6.95 na nito.
Meron naman doon nagbebenta doon ng $5.75. Nasundan po ito ng pinakamaliit po na $2.78. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po, ang seller po ay si Willie Bill. Yung kanyang rare coins daw ito, yung kanyang year 1963 po ay binebenta niya po ng 3,800. Meron naman tayo nakita doon nagbebenta nito ng year 1960 na 100 pesos. Nasundan po ito ng 140 pesos. Yung pinakamaliit po na bentahan doon ay nagkakahalaga po ng 60 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahagi sa gadna. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.